Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroroon, anuman ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, nabubuhay at naghahari, isang Diyos, magpasawalang hanggan. Mga kagabay, ngayon ay taong two thousand twenty-five, dalawang libo at dalawamput limang taon. Ilang araw lamang ang nakalipas. Uh, ngayon ay uh, habang tayo ay uh, nag, uh, nagtatalakay ng ating uh, gabay kay sa mga sandaling ito ay mga apat na araw na makalipas ang bagong taon. Napakaganda ng taon ito. <clears throat> Sapagkat ngayon ay taon ng pag-asa. Jubilee Year of Hope. Eh, sa ating yatang simbahan, ang pangaral ng ating simbahang Katolika ay uh, tatlong Jubilee sa loob ng isang taon. At ngayon ang unang, uh, unang bahagi, ang unang Jubilee Year ay itong tinatawag nating Jubilee Year of Hope. Kaya nga kamakailan eh, binuksan ng ating Santo Papa ang uh, pintuan ng uh, Saint Peter's Basilica. Ganon din ang uh, ibang mga simbahan, pinipiling simbahan, uh, mga churches na pinipili ng uh, simbahang Katoliko na bubuksan noong uh, mag-New Year upang uh, i-welcome, uh, upang uh, salubungin ang tinatawag natin Jubilee Year of Hope, pag-asa. Kaya tamang-tama ang uh, tamang-tama ang pagdiriwang na ito ng ating uh, Year of Hope, Jubilee Year of Hope. Aasa tayo. At dito muli natin bubuhayin ang ating pag-asa na sa darating na mga taon, magkakaroon na tayo ng isa ng tinatawag na Totoong gobyerno sa ating bansa. Isang gobyerno para sa mga tao. Gobyerno para sa mga tao, ng, ng mga tao, para sa tao. Hindi yung gobyerno na ginawa ng mga politiko para sa mga politiko at bahala na ang tao. Yan ang ating gobyerno sa ngayon. Bago maghalalan sa panahon ng kampanya, bago maghalalan ilang mga buwan, isang taon o ilang buwan, babaha, babagyo ang mga ayuda, babagyo ang mga tulong. Tulong ng kabayaran ay ang kahirapan ng bansa. Sa ngayon, matindi ang uh, problema ng kahirapan sa ating bansa. Higit na nakakarami ang mga Pilipino na halos hindi makakain. Mamamatay sa sakit dahil sa walang pambayad sa ospital, walang pambili ng gamot, mamamatay sa gutom. Samantalang iilan lamang ang uh, magkakutsaba na mga mandarambong sa kaban ng bayan. Marami na magiging ang inyong kagabay. Tinatanong minsan natin sa ating sarili, may pag-asa pa ba? Darating pa ba? Minsan nga naisipan natin yung sinabi ni Rizal sa kanyang uh, sinulat na aklat na Noli Me Tangere sa katauhan ni Elias. Ang sinabi ni Rizal, I die without seeing the dawn brightens over my native land. You who have to see it, welcome it, and forget not those who have fallen during the night. Dito pinakita ni Rizal na nawalan, nawala na siya ng pag-asa na makikita pa niya ang sinag ng magandang bukang liwayway sa Pilipinas ng mga panahon na yan. Nang ipinaglaban nila Rizal at ng iba nating mga bayani ang kalayaan ng ating bansa laban sa mga Kastila. Nawala ng pag-asa si Rizal. Namamatay siya, hindi na nasisinagan ang bukang liwayway. Kaya hiniling niya sa maaring makakasinag sa bukang liwayway na yan na huwag kalimutan silang mga nasawi sa kadiliman. Ganon tayo ngayon. Nasa kadiliman tayo ngayon. Hindi natin alam kung ano ang mangyayari sa ating bansa sa mga kamay ng mga buhong ng mga politiko.
Ganit sa kapangyarihan, matakaw sa kayamanan, nagpapakasasa, napunta na lamang sa kanila ang yaman ng bansa. Alam naman natin na nilikha ng Diyos ang mundo at ang lahat ng prutas sa mundo, ang lahat na yaman sa mundong ito ay kailangan uh, maipamamahagi sa lahat ng mga nangangailangan. Pero kung titingnan natin ngayon, kung susuriin natin ngayon, kukunti lamang ang mga nabubusog, kunti lamang ang mga nabubundat sa yaman at kapangyarihan at likas yaman ng ating bansa. Kaya itong Year of Hope na ito, manalangin tayo. Lagi natin ipinalangin sa ating Panginoon na sana ito na ang uh, sinag ng bukang liwayway, ang uh, kahuli-hulihang sinag na babanaag sa atin upang tayo ay magkaroon ng pag-asa na muli tayong mananahan sa isang bansang mapayapa, nagkakaisa at hindi nagkawatak-watak. Napakahirap minsan umasa. Minsan tuluyan na tayong nawalan ng pag-asa. Minsan nga, natatanong ng inyong gabay Ka Egay kung may pag-asa pa ba. Minsan, binibigyan na lamang natin ang ating sarili ng lakas ng loob, ng tibay. Hindi na natin ito makukuha sa mga pagtatalo o asa kung sino ang magaling na susunod na presidente. Hindi na. Ang kailangan dito ay ang magkaroon ng isang divine intervention. Sabi ng ating Panginoon, akin ang paghihiganti. Pero kailan, kailan darating ang paghihiganti ng Panginoon? Naniniwala ang inyong kagabay ng kasabihan na sinabi ng ating Panginoon, vengeance is not ours, but God's. Ang sabi ng ating Panginoon, akin ang paghihiganti, hindi kay Fernando Poe, sa Diyos. Ang Diyos lamang, tanging ang Diyos lamang ang makakalutas sa problemang tinatamasa natin ngayon ng bansa, ang problema ng kahirapan. Aasa pa rin tayo. At sa panahon ito ng Jubilee Year of Hope, Iyan ang ating mga panalangin. Sa tuwing papasok tayo upang magsimba, sa tuwing haharap tayo, luluhod tayo sa maliit na altar sa ating mga tahanan, lagi nating ipanalangin na pagtibay ng Diyos ang ating pag-asa. Huwag sana tayong malugmok, huwag sana tayong susuko. Gaibla na lamang ang pag-asa niyan. At inasahan natin sa panahon ito ng Year of Hope, taon ng pag-asa. Ang taong ito ay sana magiging punong-puno ng pag-asa at makakamit natin ang isang tunay na kapangyarihan sa bansa, ang tunay na gobyerno.